Imbes na pumasok sa kanyang klase ang estudyanteng si Kiara, mas pinili niyang magprotesta. Ito'y sa ikinasang walkout protest ng mga estudyante sa St. Louis University noong Sabado, September 21. Tubong Tarlac siya at ramdam niya ang epekto ng pagbaha sa kanilang lugar.
Well, galing po ako sa Tarlac, which is a very, very flooded, flood-prone area yon. So yung naiisip ko is, kung wala lang ako sa Baguio, di ako yon, ako yung nabaha. Eh anong ginagawa ng gobyerno? Nakita ko yung bahay ko, baha nga siya nung umuwi ako. So talagang ano, kailangan na natin ayusin to or else malulunod na yung buong Pilipinas.
Isa lamang si Kiara sa 1,000 estudyanteng dumalo sa main gate ng unibersidad. Dito nagsagawa ng programa ang mga estudyante. Ang ilang motorista nakiisa rin sa kanilang panawagan sa pamamagitan ng pagbusina.
Po natin ng justice kasi tayo naghihirap po yung parents natin, tapos saan po napupunta yung pera ng bayan? Nagbabayad po tayo ng tax. Anong ginagawa nila? Ginagawa nilang luxury item yung mga bayad natin na dapat pang-aral natin. Tapos yung scholarship may bayad, limitado, pero sa gobyerno kahit hindi lawyer pwede.
Ang nasabing kilos protesta ay pinangunahan ng Walang Iwanan Louisian Network na isang samahan ng mga estudyante kasama ang 40 iba pang student organization sa unibersidad.
Sawang-sawa na kasi ang Louisian community sa korupsyon na nararanasan natin sa ating gobyerno. Kaya naman, kolektibo naming napagdesisyonan na mag-walk out mula sa aming mga klase ngayong araw. Kahit pa ang iba sa amin ay mga may importanteng quiz at akademikong gawain, ay hindi yon nagpigil sa amin upang manatiling manahimik sa kabila ng lantarang korupsyon ng ating gobyerno.
Bagamat nag-aaral sila sa pribadong paaralan, nakikisimpatya rin sila sa 1.3 bilyong pisong budget cut sa anim na state universities and colleges sa Cordillera sa ilalim ng 2026 proposed national budget.
Nakita ko rin po yung datos ng pagkaltas ng budget sa mga SUC dito sa Cordillera mula sa NUSP. At ang masasabi ko lang po ay bakit? Hindi naman, unang-una, hindi naman maayos ang mga pasilidad ng mga SUC natin. Tapos kakaltasan pa natin, gigipitan pa natin ang sangka-estudyantehan para sa kanilang pag-aaral. Kaya ang aming tugon ay students deserve better and Filipinos deserve better.
Bagamat walang abiso ang mga estudyante sa pamunuan ng unibersidad, tiniyak pa rin nila ang kaligtasan ng mga lumahok.
Kanina nga kinakalkal ko lang kung may papeles ito na sila ba ay nag-ask ng permit and all that. Nakita na lang namin na may movement na ganyan kasi may invitation sa Facebook. Pero nandito kami para siguraduhin na may security sila Kasi siyempre ito ay may gusto silang kuan, mayroon silang gustong ipaglaban or i-voice out.
Mapayapa namang nagtapos ang rally at nanumbalik din sa normal ang daloy ng trapiko sa lugar. Ron Maranan, RNG News.